Hinggil pa rin ho dyan, kapatid na Yushel, totoo bang kaisipan ng masama? Ayan, ito ho yung sinasabi nila, yung pagpaparatang. Kaisipan ng masama ang lumalaban sa 10 utos.
<laughs> Eh, yan po yung sinasabi ng iba na gayon nga daw. Pero sa Biblia, hindi po totoo yun na masama ang gayong kaisipan. Kung ba, ang Biblia ang ating pagbabasihan. At may mga batayan po niyan para po maunawaan natin.
Sa San Juan 9:16, pakinggan po natin ito mga kaibigan. Ang ilan nga sa mga Pariseo ay nangagsabi, ang taong ito'y hindi galing sa Diyos, sapagkat hindi nangingilin sa Sabat. Kita nyo yan. Datapwat sinasabi ng mga iba, papaano o paano bagang makagagawa ng gayong mga tanda ang isang taong makasalanan? At nagkaroon ng pagkakabahabahagi sa gitna nila.
Yan. Eh, ang pinagbibintangan nila, eh, ang Panginoong Kristo Jesus.
Opo.
Kaya naman nila pinagbibintangan, eh kasi nga, hindi na sinusunod o ginagawa ng Panginoon nung siya'y magkatawan tao, yung paraan ng pagsunod ng tao nung panahon na yon tungkol doon sa pangingilin ng araw ng Sabat. Ang pangingilin kasi, kapatid na Gabriel, eh, hindi ka pwedeng gumawa ng anuman pagka-araw ng Sabat.
Totally walang gagawin.
Hindi ka pwedeng, katulad nun, merong bulag. Ang alam ko, bulag tong dito, pinadilat niya.
Opo.
Eh, kaya sabi niya, hindi tama itong ginawa niya. Dahil doon, eh, iniisip nila, masamang tao ang Panginoong Kristo Jesus.
Masamang tao to.
Eh, meron na, yung ibang nakakita, eh, kung masamang tao yan, bakit makagagawa ng ganyang kagandang kabuting gawa na napadilat yung bulag? Eh, kaya nagkabahagi ang kanilang paniniwala, nabahagi ng paniniwala yung mga nakakita ng bagay na yon. Sa makatwid, hindi na ganong katibay yung kanilang panuntunan na sinusunod tungkol sa pangingilin ng araw ng Sabat dahil ipinakita ng Panginoon na kung noon lahat ay sumusunod, nung dumating siya, hindi na gayon. Ano ang dahilan? Kasi po, yun nga, yung 10 utos kasi hanggang sa panahon lang yon ng bayang Israel. Hanggang sa panahon ni Juan, nagkaroon na ng hangganan. Eh, si Juan, gaya ng ating nalalaman, siya lang ang nasakop noon. Pero mula sa Panginoong Kristo Jesus, hindi na nasasakop ng 10 utos. Bakit? Pagka ang 10 utos na natiling sinusunod hanggang sa panahon natin, ipinaliwanag po ng isa sa mga apostol yan na si San Pablo.
Narito po. Pangalawang Korinto 3:14 hanggang 15. Datapwat ang kanilang mga pag-iisip ay nagsitigas Sapagkat hanggang sa araw na ito, pagka binabasa ang matandang tipan, ang talukbong ding iyon ay nananatili na hindi itinataas, na ito'y naalis sa pamamagitan ni Kristo. Datapwat hanggang sa araw na ito, kailanmat binabasa ang mga aklat ni Moises ay may isang talukbong na nakatakip sa kanilang puso.
No, maliwanag yan, di po ba? Pag binabasa ang 10 utos, aklat ni Moises, sabi ng Apostol Pablo, eh, merong nakatakip sa kanilang puso. Natatakpan ang kanilang puso. Merong bersyon ng Biblia, natatakpan ang kanilang kaisipan. Ibig sabihin, nananatiling yung dapat nilang maunawaan, hindi nila naunawaan. Kailan? Pag binabasa yung 10 utos. Ano bang dahilan? Ba't binabasa yung 10 utos, yung aklat ni Moises? Yun na ipinapaalala sa mga Israelita, o ito yung kautusan, dapat niyo sundan ito. Hanggat gayon ang kaisipan ng tao, eh gaya ng may talukbong ang isip niya. Yung dapat niyang maintindihan, hindi niya maintindihan. Sino nagsabi niyan? Si Apostol Pablo. Si Apostol Pablo po, isang Hudyo, dating tagasunod ng 10 utos. Pero nagbago. Nang siya'y magbago, sinabi niya ang mga salitang ito. Hanggat ito ang pinangahawakan ng tao, ang katulad niya, may talukbong ang puso. Hindi maunawaan ang talagang dapat maunawaan tungkol sa paglilingkod sa Diyos.
At kasama nga ho yun yung pangingilin ng Sabat.
Opo.
Na kung i-insist na i-observe pa rin yun, kasi hindi naman ho yan gaya ng pagbabawal sa pagpatay, pagnanakaw, opresyon ho yan sa kapwa, pang-aargabyado. Yung pangingilin ng Sabat, eh hindi na nga aplikable. Ika nga, eh, lipas na ho yun.
Opo.
So yung argumento na dahil hindi na pinangingilin yung Sabat ng ating Panginoong Hesus, eh, paratang lang po yun. Yun ibintang. Ika nga, eh hindi yan sa Diyos.
Opo.
Yun din ho yung sinasabi ng iba. Pagka hindi natin inoobserba ang 10 utos, eh masasamang tao na.
<laughs> Opo.
Di ba? Yun yung maluwag nilang sabihin.
Sabihin.
Well, they're entitled sa kanilang beliefs. Pero yan ho'y kontra mismo sa sinasabi ng Biblia.
Mm. Opo. Ay, ang totoo, eh, mas masakit kung ang unawain nila itong sinabi ni Apostol Pablo. Eh, ang hindi nakakaunawa at natatalukbongan ng puso, yung naninindigan pa rin, nabuo pa rin yung 10 utos at hindi nababawasan yung lalo na nung pangingilin ng araw ng Sabat. Kaya minsan eh, Nang tanungin nila ang Panginoon dyan, eh paano halimbawa, araw ng Sabat, nahulog yung tupa sa balon, ano gagawin mo?
Hayaan lang.
Bababayaan mo na lang na mamatay yung tupa?
Opo. 199, secured na yung isa, hayaan niya, araw kasi ng Sabat.
Oo.
Pero ano yun, yung sabi nga ng Panginoon, eh syempre hindi nyo dapat gawin yung pabayaan, di ba?
Mm-hmm. Kaya yun yung mga kahinaan niya na nang dumating ang Panginoon, iniayos na yon. Kaya wala na pong 10. Ang isa sa inalis nga doon, yung 10 utos. Kaya parang piso, bawasan mo ng 5, hindi na piso yun.
Opo.
10, bawasan mo ng isa, hindi na 10 yun.
<laughs> Siyempre.
9 na lang. Kaya wala na yung 10 utos. Ang naninindigan na umiiral pa rin yung 10 utos, eh yan nga ang sinasabi ni Apostle Pablo, gaya ng may takip ang puso. Hindi papasok ang katotohanan, ang aral ng Diyos, dahil natatalokbungan ang kanilang puso. Kung sa panahon ni Moises, siya nagtakip ng muka para hindi masilaw yung mga Israelita, eh yun ang larawan ng mga tao na nanghahawakan sa 10 utos. Sila ang natatalokbungan, hindi yung kanilang pinagbibintangan gaya ng mga noon ay pinagbibintangan ang Panginoong Kristo Jesus.
Sa isang perspektiba pa, kapatid na Yusiel, kasi nga, kung carried over yung pagbabawal sa pagpatay, in-enhance yun, di ba?
Oh. Opo, opo.
Meron naman, hindi na kinarry over, yun yung tinutukoy, hindi carried over na yung Sabat. Hindi nakasama.
Opo. Mm-hmm.
Ika nga, pinalipas yung 10, pero may kinuha doon, inadapt, sinimplify, pag-ibig sa Diyos, pag-ibig sa kapwa. Pero yung Sabat, hindi carried over kung anong modifications, totally, pinahinto po yun.
Opo.
Wala hong pag-iral na ng pangingilin, as at least, ang pangingilin o observance po ng Sabat.
Opo. So, salamat po sa inyong lahat at sana po eh naunawaan ninyo ito, masampalatayanan ninyo. Hindi po namin intensyon na salansangin o kaya eh makipagtuligsaan sa kanino man, lalo na po sa nagtataguyod niyan.
So, mga pabati